Hello guys! Another cooking show na naman po tayo for today's video. <laughs> Naging cooking show na, panay pagluluto na kasi. Ayan, naggayat uh, na ako ng bawang sibuyas, tsaka luya, saka nag, ano na din ako ng potato. Ang putahe natin ngayon, ang iluluto natin ngayon is chicken curry, Filipino style. So, ayan, may baw, ano yan? Luya, bawang, sibuyas, at syempre yung chicken and yung patatas. Ayan, mag-start na tayo magluto. Unahin natin igisa ang luya, tapos sibuyas, bawang, saka natin isunod ang chicken. Tapos ayan, may coconut milk tayo. Yan ang ihalo natin sa ating chicken curry Filipino style. Ayan, pagkalagay natin ng chicken, ilagyan ko ng ibang powder, turmeric powder, tsaka yung asin para magkalasa din. Tapos nilagyan ko din ng konting tubig muna para hindi masunog yung chicken natin habang ginigisa. Tapos pag nagisa na, saka natin ilalagay yung ating coconut milk. Tapos dagdagan natin ng konting tubig ulit. Tapos pampalasa, Maggi cubes. Tapos syempre multitasking tayo dyan. Bibigyan natin ng Yakult ang ating Junakis at hugas-hugas ng mga ibang hugasin para hindi tayo matambakan. Tapos nilagay ko na din pala yung potatoes. Ayan, hayaan natin kumulo ang ating chicken curry, yung ating potatoes para maluto. O diba, ang kulit ng aking anak papunta-punta dito sa kitchen habang nagluluto. At magpapakarga pa yan, tignan nyo. Ayan o, nagpakarga pa habang ako ay nagluluto. Ang likot talaga. O ayan, tignan nyo ang aking chicken curry. <laughs> Pakuluan muna natin ng konti. Kasi matigas, medyo matigas pa yung potatoes. Tapos dagdagan pa natin ng konting tubig ulit. Kasi parang madami tayong ano, curry. Ayan, konting kulo-kulo pa. Tapos lagyan natin ng konting asin din kasi medyo matabang pa yung panlasa. Tapos saka natin ilagay yung ating bell pepper at curry leaves. Konting kulo na lang yan at maluluto na. Haluin natin ng konti para ma-spread yung lasa at yung flavor. Ayan, halo-halo lang. Tignan niya, ang kulit talaga ng anak ko. Papunta-punta sa kitchen. Ayan, hugasan na natin yung ibang mga hugasin. O, nakikialam pa dyan. Hay nako, struggle. <laughs> Ayan, ang ating chicken curry Filipino style. Naisip ko lang gawin to kasi nung last na video, nung nakaraang video ko may nag-comment na try din natin ang chicken curry daw. So ayan, chicken curry Filipino style. Salamat sa panonood. Bye-bye!